So what's up mga Dimaano, for today's video. At maghahakot ako ng palay. Pakita mo, maghahakot ako ng palay. Yan, ganyan si Dimaano Vlog. Naghahakot ng palay, kung ano-anong content na pinapasok ko para may upload ako sa video ko sa page ko. Abangan niyo ang video na to kung paano kami maghakot ng palay, kung gaano kami kadami. Brr, geng geng! Yun mga kadimaano, narito na naman tayo para maghakot ng palay. At ayun na nga pala, nandito nga pala ang tinatawag na harvester. Siya yung mag-aani ng palay at habang kami ay naghihintay, hinihintay na rin namin magsimula. At ito lumusong na nga at unti-unti na nga kinakain ng palay. Ito yung tinatawag talaga nating halimaw at talagang napakabilis niya umani ng palay. Habang nag-aani, nandito nga pala mga tropa para maghakot ng palay. Yan sila oh, may sumasayaw-sayaw pa. Yan. At dito sumakay na nga ako sa harvester. Habang nakasakay ako, binibidyohan ko. Yung driver nito, napakabait. Napakabait ng driver niyan. At yan oh, kaban-kaban na nga talaga nilalabas ng palay. Linis na siya. Kitang-kita nyo naman talagang ang daming palay. Yan. At dito nga pala ay tinitingnan ko yung mga tanawin. Kung nakikita nyo yung Canada. Yan. At nagsisimula na nga kami maghakot ng palay. Isa-isa namin hinahakot ng palay. At ang isang palay nito, kada hakot namin ay 20 pesos. Wow, grabe. Napakarami talaga, parang piyesta. Pag naghahakot kami ng palay, ang dami lumalabas na tao. Nakikihakot din sila para kumita ng pera. Ganto sa aming probinsya. Yan. Nagtatanga-tangan sa isa. Yan. Lahat nakakabuhat ng palay. At kailangan malakas ka at malakas ang resistensya mo at ang likod mo ay matibay. Kasi dito mo malalaman kung matigas ka. At dito ay uso nga yung atangan. Yan. Habang kami naghihintay ulit, yan.
Magloko ko ng gano'n.
At pangiti-ngiti lang muna kami namamahinga. At hinihintay ulit namin dumami ang aming hahakutin na palay. At yun, oh, may buka vertical pa. Napakagaling na bata naman. At yan ulit, nagsimula na naman kami maghakot ng palay. At dito talagang parang piyesta oh, kung makikita nyo. Kung kainan, ubos agad. Sa dami naghahakot.
Ganito lang ang trabaho sa probinsya. Kung gusto mong kumita, magtrabaho ka. <laughs> Diba? Kung nakikita mo yung harvester na yan, uubusin niya yan. Walang matitira na palay. At dito, ayun pa rin. Tuloy-tuloy pa rin ang aming paghahakot. At nakakarami na kami ng hinahakot na palay. At ito, binababa na nga isa-isa sa aming destinasyon kung saan nilalagay ang palay. At dito namin iniipon. Yan. Kung nakikilala nyo yan, yan si Tana. Isa sa pinakamalakas din yan. Dito namin isa-isa pinapatas para mabilis upang mapabilis ang pagbibilang ng palay. Isa-isa kami nagkakaisa, tutulungan upang mapabilis. At dito, panibagong hakot na naman, kung makikita nyo, napakalayo talaga. Sa halagang 20 pesos, may isang kaban, kumita ka. Basta masipag ka. Pero kung tatamad-tamad ka, matulog ka na lang, wala kita. Gusto mo, 80, ala tabas, ala kain. Pansin mo, Nicole. <laughs> At ito ay si Bangis na maglalagay ng palay.
Galing mo, ni Bangis, sanay na sanay eh.
Yan, napakalakas niya ni Bangis. At yon, pinapatas-patas na ulit. Yan, kung makikita nyo, ay talagang napakadami namin. 18 katao kami sa palayan na bumubuhat ng palay. Akala nyo sa probinsya, basta na lang kumita ng pera? Hindi, maghihirap ka. Bubuhat ka. At iyon ay, yung aking camera ay nasa malayo. At habang nasa malayo naman, yun, binibidyohan kami. At tuloy-tuloy lang sa aming trabaho. At hindi pa kami natatapos. At iyon na nga ang ending, natapos din sa wakas.
Sandaan, may apat na rin eh.
Ito, isa-isa nang hinahakot ang mga sako upang dalhin sa harvester na kumakain ng palay. Almost 3 hours lang namin tiningnan.
Tagulan yan eh.
Pag meron ka nito, jackpot ka. Bye-bye!